Ang Dakilang Piramide ng Giza ay isa sa pinakamalaking tagumpay ng arkitektura sa kasaysayan ng tao. Itinayo noong ikaapat na dinastya ng Ehipto, mga dalawang libo limang daan at animnapu B C E, iniutos itong gawin ni Paraon Khufu, kilala rin bilang Cheops, bilang kanyang libingan. Bahagi ito ng isang komplikadong estruktura sa Giza Plateau, kabilang ang mga piramid nina Paraon Khafre at Menkaure, pati na rin ang bantog na dakilang alamat ng Sphinx.
Noong una, ang taas nito ay one hundred forty-six point six metro o apat na raan at walumpu't isang talampakan, dahilan kung bakit ito ang naging pinakamataas na estruktura sa mundo sa loob ng mahigit tatlong libo't walong daang taon. Sa kasalukuyan, dahil sa erosyon at pagkawala ng mga batong apog na pantikit, ang taas nito ay one hundred thirty-eight point eight metro o apat na raan at limampu't limang talampakan. Tinawag itong dakila, hindi lang dahil sa laki nito kundi pati na rin sa pagiging komplikado at kahalagahan nito sa kasaysayan. Ito ay itinayo upang ipakita ang kapangyarihan ng paraon at upang matiyak ang kanyang paglalakbay sa kabilang buhay. Ang orihinal na pangalan nito sa sinaunang Ehipto ay Akhe Khufu, na nangangahulugang Horizon ni Khufu, na nagpapakita ng layunin nitong maging daan patungo sa kawalang hanggan. Ang Dakilang Piramide ay matatagpuan sa Giza, isang lungsod na malapit sa Cairo, Egypt. Ang Giza Plateau ay nakaharap sa Nile River at tahanan ng ilan sa mga pinakabantog na monumento ng sinaunang sibilisasyon ng Ehipto. Ang eksaktong paraan ng pagtatayo ng piramide ay nananatiling palaisipan para sa mga mananalaysay at arkeologo. Sinasabing ginawa ito gamit ang mga rampa at pingga, habang may iba namang nagsasabi na gumamit sila ng mga makabagong pulley system. Ginamit ang halos two point three milyong blok ng apog at granite, na ang bawat isa ay tumitimbang mula two point five hanggang walumpung tonelada. Ang mga manggagawa, na pinaniniwalaang pinaghalong bihasang manggagawa at mga magsasaka sa panahon ng tag-ulan, ang naglikha ng isang pangmatagalang pamana. Ang piramide ay itinayo ni Paraon Khufu bilang kanyang libingan at bilang patunay ng kanyang kapangyarihan at banal na katayuan. Naniniwala ang mga sinaunang Ehipsyo na ang kamatayan ay isang transisyon patungo sa kabilang buhay, at ang piramide, kasama ang mga komplikado nitong silid at kayamanan, ay magtuturo sa kaluluwa ng paraon patungo sa kawalang hanggan.
Mga tampok ng piramide. King's Chamber, matatagpuan sa loob, gawa sa granite, at itinayo upang paglagyan ng kabaong ni Khufu. Queen's Chamber, ang layunin nito ay pinagtatalunan pa rin, maaaring simboliko o para sa imbakan. Grand Gallery, isang mahabang koridor na patungo sa King's Chamber. Air shafts, natatangi sa piramideng ito, maaaring nagsilbi bilang astronomical na gamit o bentilasyon. Ang dakilang piramide ay simbolo ng talino, kapangyarihan, at relihiyosong debosyon ng sinaunang Ehipto. Naging inspirasyon ito ng maraming alamat at nananatili bilang bahagi ng UNESCO World Heritage Site. Pinapaalala rin nito ang abanteng teknolohiya at organisasyon ng lipunan noong panahong iyon.